Sa
Si Dale,
Kabayan.
diyalekto, oo.
oo.
<laughs>
Yes. Kasi nga po mga kapatid, binaha ang ilang lugar sa loob ng Cebu City Sports Complex sa pagdadausan ng o na pagdadausan ng palarong pambansa ngayong taon.
Hala.
Update natin uh, or kuha tayo ng update po mula kay Dale Israel. Nasa Cebu po siya. Hi, Dale.
Yes, maayong hapon kaninyong tanan dinha. Chiki, Jovi o Maricel. Nya, binaha kahapon ang ilang bahagi na sa loob ng Cebu City Sports Complex na siyang main venue ng Palarong Pambansa na bubuksan ngayong July six dito sa Cebu. Ito ay sa kasagsagan ng malakas na pag-ulan mga alauna ng hapon kahapon dito sa Metro Cebu area. Kuha ng mga litrato ang pagbaha sa kantin at multipurpose offices ay lalim mismo ng grandstand. Pumasok din ang tubig sa dance sport area pati na rin sa parking space kung saan dumadaan yung mga estudyanteng atleta na nag-iensayo sa mga laro kahapon. Nasa twenty-five million pesos ang nagasto na ng Cebu City Government sa renovation ng Cebu City Sports Complex para sa Palarong Pambansa. G T Sports Complex Manager Vito Taborada na hindi maapektuhan ang mga paghahanda sa palaro. Anya, minor flooding lang daw ito dahil na-clog yung downspout drainage ng complex dahil sa soil build-up daw mula sa mga construction. Malinis naman daw ang drainage pagkatapos ng mga pagulan at inaasahang hindi raw ito babahain muli. Sa kabila ng mga pagbaha ay handa pa rin daw ang syudad para sa hosting ng Palarong Pambansa ayon kay Acting Cebu City Mayor Raymond Garcia. Lahat ng infrastruktura na gagamitin sa palaro ay tapos na at maliliit na detalye na lang ang ginagawa ngayon. Handa na rin daw ang uh, mga eskwelahan para gawing tahanan ng mga estudyanteng manlalaro mula sa iba't ibang probinsya ng bansa. Pinaliwanag naman kahapon ni Acting Mayor na imbitado si suspended Mayor Mike Rama sa opening ceremonies dahil public event naman daw ito. Last week kasi, uh, sa press con ni Mike Rama, sinabing wala siyang imbitasyon na natanggap sa palaro kahit isa siya sa mga nakatutok sa preparasyon noon. Inaasahan ang pagdalo sa, uh, sa opening ceremonies ni President Bongbong Marcos, pati na rin si Vice President Sara Duterte na nakakabitiw lang bilang Education Secretary. Magpapakalat naman ang Regional Police Office Central Visayas ng additional one thousand five hundred na personnel, hindi lang sa opening, pati na sa buong linggo na sa iba't ibang venue ng mga laro. Inasahan ng pulisya na hindi bababa sa twelve thousand katao ang darating sa Cebu para sa palaro. Hindi pa kasali dyan uh, sa estimate ang kasamang mga kaanak ng mga atleta. Mao kini ang balitang dako karong adlaw, nanukad gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Balik sa inyo dyan sa studio.
Hmm. Maayo kay padayon sad ang palarong pambansa, Dale. Daghan kaayong salamat. Dale Israel po yan.